Huliin po tayong hipon mga kapising. Sana mahuli niya. <laughs> Hindi nahuli. Yan, what's up mga kapising. Papunta na po kami sa dagat para mangilaw ng hipon. Sana'y maraming aming huli. At kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag mong kalimutang i-follow and subscribe ang aming channel para updated ka sa aming mga video. Yan, at malapit na po tayo sa dagat mga kapising. Napakalaki po ang hibas ngayon. Ngayong gabi. Mangingilaw lang po kami sa panabihan mga kapising. Rawat mga kapising. Ganyan lang paghuli. Lagayan natin. Malalaking hipon. Yan, nahuli. Ito na naman mga kapising. Huli. Patay kang hipon ka. Huli. Oh, fishing kinkin.
Galing, galing, galing. Galing,
May huliin po tayo mga hipon. Sana yung mahuli. Yan, hindi. Yan, huli. Yan. Yan. Ang ganda. Pulang-pula. Mastermind itong magano. Talaga. Maloy. Yan. Yan mga kapising. Ayaw talaga. Wala pag eh. Oh, mailap talaga. Nahuli. Yan, nahuli mga kapising. Ito, sobrang laki. Yun, nakawala pa. Talaga naman. May kasag pa tayo mga kapising. Uy. Hindi na tayo sa sipit.
Swerte natin mga kapising, ang laki. Ito pa, isa, ito pa. Meron pa ditong isa. Swerte talaga.
Ito muna.
Ito muna mga kapising. Delikado to. Oh. Nag-ano? Yun, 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 yun. Dada, dada, dada. Ah, Ken. Ito mga kapising. Hipon. Tara.
Ujang.
Yan mga kapising. Anong tawag kaya sa inyo to? Yan. Fishing. Sorry.
Yawag.
Tilik mga kapising.
Ito pa.
Tilik ang tawag sa amin ito. Nasa paghuli ng hipon mga kapising. Tingnan niyo yung ano nung isa. Strategy. Strategy ba? Damit.
Huli ka.
Huli.
Huli ka.
Huli nga mga kapising.
Huli din.
Gayahin niyo yan. Yung strategy niya. Mga kapising. Laki. Yun, nahuli. Yung kapalaran niya. Tapos na po kami sa aming pangingilaw mga kapising. Ito po yung lahat naming nahuli. Sobrang dami mga kapising.
Oh.
Pauwi na po kami mga kapising. Tayo na mga kapising at umuwi na.
Alright ah.